Makikinabang dito ang mga Pilipinong marino sa nilagdaang Republic Act twelve zero two two one o yung Magna Carta for Seafarers ni Pangulong Marcos Junior Ayon kay Trabaho Party List uh, spokesperson Attorney Michelle Espiritu, pagtitibay nito ng batas ang proteksyon sa kanilang mga benepisyo at wastong pagsasanay. Makikinabang din anya ng husto ang mga marino sa batas, partikular na sa mga sitwasyon na tulad ng nangyaring pag-atake ng mga rebelde sa Gulf of Aden. Bagamat wala anyang uh, katiyakan na mawawala ang kaguluhan sa mga karagatan, ay mabibigyan naman ng maayos na sahod itong mga seafarers na ito na dalawang beses ang halaga ng kanilang tinatanggap na sahod. Meron din anyang probisyon na tutol ang marino. Isa rito ang paglalagay ng execution bond sa may-ari ng barko o yung manning agency kapag nanalo sa kaso ang isang seafarer. Tututukan din ng Trabaho Party List ang prosesong pagdadaanan ng mga marino sa pagkuha ng kanilang benepisyo. Target din ng grupo na mabigyan ang mga marino ng grupo ng mga abogado na makatutulong sa kanilang mga kakaraping kaso na magbibigay ng libreng serbisyo. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.